Dito sa Binangonan, simple lang ang aming buhay. Kami mga mangingisda, alas 3 pa lang ng madaling araw, naghahanda na, magkakape lang para pumalaot, para mayroong ipambuhay sa aming pamilya. Ang isa sa pagmamalaki namin at masasabi naming yaman ay ang lawa ng Laguna dahil dito namin kinukuha yung pang-araw-araw na pangangailangan ng aming pamilya.
Ronnel Arambulo, mangingisda para sa pangisdaan, kalikasan at soberanya, papalaot sa Senado. Mangingisda is the best sa Senado.